Kung pinapanood mo ang video na ito ngayon, maaaring nararamdaman mo ang bigat ng bagong linggong nagsimula. Ang mga responsibilidad, hamon, at mga inaasahan. Maaaring mabilis na ang takbo ng iyong isipan, iniisip ang lahat ng kailangang gawin, ayusin, at makamit. Ngunit bago ang lahat ng ito, nais kitang anyayahan na huminto muna, ilang minuto lamang, sapagkat may isang makapangyarihang espiritual na lihim, ang sinumang nagsisimula ng linggo kasama ang Diyos ay nagtatapos ito na may tagumpay, at ito ay hindi lamang isang magandang kasabihan. Ito ay isang katotohanang biblikal. Sa Kawikaan 2:16-3 nakasulat, "Ibigay mo sa Panginoon ang iyong mga gawa, at ang iyong mga panukala ay matatatag." Ibig sabihin, kapag ipinagkatiwala mo ang iyong mga landas sa Diyos, maging ang imposible ay nagiging posible. Kaya't manatili ka sa akin hanggang sa dulo ng video na ito. Tayo'y manalangin ng magkasama. Isang tunay na pagsuko, isang tapat na pag-uusap sa Ama. Sapagkat ang iyong linggo ay maaaring magsimula na puno ng kapayapaan, direksyon at pagpapala. Lahat ay nagbabago kapag sinimulan mo ito sa langit. Google Traductor, hindi ka narito ng aksidente. Maaaring ang linggong ito ay maging mapagpasya para sa iyo. Maaaring may mahalagang panayam, desisyong kailangang gawin, o kasagutang matagal mo nang hinihintay. At ang iyong puso, kahit na sinusubukang magpakita ng katatagan, ay puno ng pagdududa, pagkabalisa at maging ng takot. Iyan ang dahilan kung bakit bago ang anumang hakbang, kailangan nating ihanay ang ating puso sa Diyos. Sapagkat itinuturo sa atin ng Biblia sa Isaias 41:10, "Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay, sapagkat ako'y iyong Diyos. Palalakasin kita, tutulungan kita, at aalalayan kita ng aking matuwid na kamay." Ito ang pangakong kailangan mong dalhin sa iyong puso sa buong linggo. Hindi mahalaga kung ano ang nasa harap mo, nauuna ang Diyos, inihahanda ang daan, at kapag Siya ang nangunguna, walang makapipigil sa iyo. Ngunit nagsisimula ito ngayon, sa sandaling ito, sa panalanging ito. Maaaring nararamdaman mong maliit ka sa harap ng mga kailangang harapin. Maaaring iniisip mong wala kang lakas upang magsimulang muli. Ngunit hayaan mong ipaalala ko sa iyo, hindi pinipili ng Diyos ang pinakamalalakas, pinalalakas niya ang mga pinili. At kung narito ka, ikaw ay pinili. Sa Awit 37:5 sinasabi, "Ipagkatiwala mo sa Panginoon ang iyong lakad, magtiwala ka rin sa Kanya at Siya'y gagawa."
Hindi ka iniiwan ng Diyos sa gitna ng proseso. Kumikilos siya, nanghihimasok siya, sumusuporta siya, ngunit kailangan ang pagtitiwala. Kaya ngayon nais kitang anyayahan na manalangin kasama ko. Hindi lamang pag-uulit ng mga salita, kundi ang tunay na pagbubukas ng puso. Isipin mong inihahandog mo sa Kanya ang lahat ng naghihintay sa iyo sa linggong ito, ang mabuti, ang mahirap, ang hindi inaasahan. At maniwalang inaalagaan niya na ang bawat detalye. Tayo'y manalangin ngayon. Panginoon kong Diyos at aking Ama, sa sandaling ito ay lumalapit ako sa iyo na may buong sinseridad ng aking kaluluwa. Nagsisimula ang isang bagong linggo at kasama nito ang mga alalahanin, mga obligasyon, mga hamon. Ngunit sumisibol din ang isang bagong pagkakataon na muling magsimula sa iyong presensya. Ama, ayokong gumawa ng hakbang nang wala ang iyong gabay. Inaamin kong mag-isa, hindi ko kaya. Ako'y limitado, nagkakamali, walang katiyakan, ngunit sa iyo ako'y malakas. Sa iyo ko natatagpuan ang lahat ng kailangan ko upang mapagtagumpayan ang anumang haharapin. Kaya't, Banal na Espiritu, bisitahin mo ngayon ang bawat bahagi ng aking buhay. Bisitahin mo ang aking mga kaisipan, aking damdamin, aking mga desisyon. Alisin mo sa akin ang lahat ng humahadlang sa akin upang maranasan ang iyong pinakamainam. Naway sa linggong ito, Panginoon, ang iyong Espiritu ang gumabay at umakay sa akin sa bawat pagpili, sa bawat detalye. Panginoon, hinihiling ko sa iyo, magdala ka ng kapayapaan sa aking isipan. Madalas akong natatalo ng pagkabalisa, ng pagdududa, ng takot na hindi ko kayanin. Ngunit ang iyong salita ay nagpapaalala sa akin sa Filipos 4:6-7. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay, kundi sa lahat ng bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo, na may pasasalamat ipabatid ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos na higit sa lahat ng pag-unawa ay mag-iingat sa inyong mga puso at mga pag-iisip kay Kristo Jesus. Naway ang kapayapaang